Lumaki ako sa baryo ng puno ng kwentong aswang. Akala ko dati, panakot lang. Pero isang gabi, umuulan ng mahina habang nagkwekwentuhan kami ni Lola. May narinig akong kaluskos sa bubong, parang kuko. "Pusa lang yan," sabi ni Lola. Pero nanginginig ang kamay niya habang hawak ang rosaryo. Kinabukasan, iyak si Mang Nardo, patay ang mga manok, tuyot, parang sinipsip. "Aswang na naman," bulong ng kapitbahay. Gabi ulit, mga eleven p m, may kaluskos ulit. Amoy putik at dugo. Sumilip ako sa bintana, may anino sa bubong, parang baboy. Pero nung pumikit ako, nawala. Biyernes ng madaling araw, nagising ako, nag-C R. Paglabas ko, may tunog sa taas. Dahan-dahan akong sumilip sa silong. May tumutulo, maitim, malapot na dugo. Dahan-dahan akong lumapit sa bintana at doon ko siya nakita. Hugis baboy pero may mahabang paa, may pakpak nakatayo sa dalawang binti. Mukha ng tao, pulang mata at dila na parang ahas. Sa kamay niya, hawak ang pulang panyo ni Lola. Yung hindi niya nilabas nung namatay si Lolo. Napaatras ako, hindi ako makagalaw, hindi ako makahinga. Biglang bumukas ang pinto ni Lola. May hawak siyang walis tingting, asin, bawang, binuhusan niya ng suka sabay hampas sa bubong. "Umalis ka rito!" sigaw ni Lola. Buong buo ang boses niya, kahit nanginginig. Sumipol yung nilalang, amoy malansa, sabay lipad sa dilim. Iniwan lang yung pulang panyo, basa sa dugo. Pag umaga, tahimik ang baryo, pero lahat ng bintana may asin. Si Lola, tahimik lang nagdarasal buong araw. Sabi sa akin, kapag may kuloskos, huwag mong sisilipin. Kapag naaamoy mo ang dugo, magdasal ka lang. Simula noon, may dala akong asin lagi. At tuwing may kaluskos sa bubong, pinapatay ko ang ilaw. Nakatago na ako. Dahil minsan, yung baboy na naririnig mo, hindi hayop, kundi nilalang na naghahanap ng susunod ng mabibiktimang bubong. Follow for more stories like this.